Ipina-cite in contempt ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang team leader at isa sa anim na pulis na Navotas na sangkot sa pagpatay sa menor de edad na si Jemboy Baltazar matapos mapagkamalang sospek na kanilang tinutugis. Sa pagdinig ng Senado, nagmosyon si Senator Risa Hontiveros na ipakontempt ang team leader ng operasyon na si Police Captain Mark Joseph Carpio at si Police Staff Sergeant Jerry Maliban, sa anim na pulis na unang nagpaputok sa tubig ng tumalon na binatilyo mula sa bangka. Ginawa ni Hontiveros ang mosyon dahil tumatanggi si Maliban na sagutin ang mga tanong ng mga senador at pabago-bago at nakakalito naman ang pahayag ni Carpio patungkol sa nangyari sa operasyon at pagkamatay ni Baltazar. Agad namang sinegundahan ni Senator Raffy Tulfo ang mosyon ni Hontiveros, sabay inaprubahan ni Public Order Committee Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa ang pagpapasite in contempt sa dalawang pulis. Uminit ang diskusyon sa pagdinig matapos na maguluhan ng mga miyembro ng komite sa pahayag ng team leader ng grupo. Noong una, sinabi ni Carpio na mayroon silang intelligence report na andon sa naturang lugar sa Navotas ang murder suspect na kanilang pinaghahanap na si Reynaldo Bolivar at napagkamalan lamang si Baltazar dahil magkamukha raw ito. Itinuro din ni Carpio si Maliban na unang nagpaputok sa tubig nang tumalon si Jemboy. Pero sa bandang huli ng pagdinig ay iba na ang sinasabi ni Carpio at ang kanyang iginigiit ay hindi nila nakitang tumalon si Jemboy sa bangka. Sinabi pa ni Carpio sa mga senador na si Sonny Boy na kasama ni Baltazar sa bangka ang nagsabi lang sa kanila na tumalon si Jemboy sa tubig. Samantala si Maliban naman nang matanong ni De La Rosa kung nagpaputok sa tubig nang makitang tumalon si Jemboy ay naghayag ito ng pag-invoke sa kanyang right against self-incrimination.
Sabi ng team leader mo, nagpaputok ka sa tubig.
Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
So what? Ah! So what yun sa piskal ng kaso nyo? Gusto mo ihinto ang investigasyon ng komite na ito? Dahil may kaso na kayo kinakaharap? Nobody can stop our investigation.
Sina Carpio at Maliban ay mananatiling nakadetain dito sa Senado hanggang sa magdesisyon ang komite na i-lift ang kanilang naging desisyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyoman Conde Batac, Tatak, RMN.